Tinanggap na sa Witness Protection Program ng pamahalaan ang tatlong testigo sa pagdinig ng Senado sa umano'y anomalya sa pagpapatayo ng Makati City Hall 2 parking building. Ito ang balita ni Roderic Mendoza.
Kinumpirma ni Secretary Leila de Lima na tinanggap na sa Witness Protection Program ang tatlong testigo sa umano'y anomalya sa pagtatayo ng Makati City Hall 2 parking building. Full coverage ang ibinigay sa mga testigo base na rin sa rekomendasyon ng Senado. Sa ilalim ng Republic Act 6981 o ang Witness Protection Security and Benefit Act, maaaring ilagay sa WPP ang mga testigo sa pagdinig ng Senado basta't may rekomendasyon ito ng Senate President.
Yung tatlo, inadmit na, no? Beginning with former Vice Mayor Mercado and then the two other applicants. Give really great weight on the recommendation of the Senate because ang Senate, especially the committee concerned, sila yung nakakaalam dun sa relevance, materiality, and importance of a particular witness being covered under WPP.
Bukod kay dating Makati City Vice Mayor Ernesto Mercado, tinanggap na rin sa WPP sina Attorney Renato Bondal at Nicolas Enciso. Bilang epekto, hindi na maaaring sampahan ng kaso ang tatlo sakaling dawit din sila sa anomalya.
Kasi ang effect nga ng WPP coverage is immunity. Yung Senate committee, syempre, that is their way of encouraging the witness to really be very open about what he knows or what they know in connection with a particular subject matter.
Ngunit ayon sa kalihim, laging may kalakip na kondisyon na magsasabi ng katotohanan ang mga testigo kapalit ng ibibigay na seguridad sa kanila ng gobyerno. Babala nito, maaaring alisin sa WPP ang tatlo sakaling may ebidensyang lilitaw na hindi sila nagsasabi ng totoo.
Kasi if later merong indication o may pruweba na hindi sila nagsasabi ng totoo, may repercussions yan, may consequences yan. Hindi lang yung magiging ano sila for perjury charges, but also maapektuhan ang WPP coverage nila. Theoretically, pwede yang bawiin.
Roderic Mendoza, UNTV News Worldwide.